Friends, hello! Thank you for coming! English ulit. Gwapo, no? Friends. I mean, kayo nga! Hindi! Ang tinatanong ko kayo, clingy ba kayo sa mga jowa nyo? Sa mga boyfriend nyo? Jowa, jowa, jowa. Kayo, ano mas gusto nyo, clingy or binibigyan kayo ng assurance at security? Both? Gusto nyo both? Ako din eh.
Hi guys! So itinudo na nga ng GM Fyang ang pagpapakilig sa concert ni Fyang, Forever Fyang. Nakasama kanilang mga fans at ito mga ang kakatuwa. Itinuro ni Fyang kay GM ang daddy niya nakaupo sa baba para makita ni GM. Aba, grabe ang hiyawan ng mga fans. At nung si Fyang lang nagsasalita, pinatayo niya talaga ang daddy niya at proud na ipinakilala sa mga tao at sa kanyang mga solid supporters. At sabi nga ni Fyang, gwapo, oy. Oh, di ba? Ang gwapo talaga ng daddy ni Fyang, parang artista. Sobra pa sa artista ang kagwapuhan. Lalo na pag may mga big events itong si Fyang, talagang umuwi daw ang daddy niya para suportahan siya. O di ba? Ang ganda ni Mami Myrna. Basta hanggang dulo na daw, sabi ni GM, silang dalawa ni Fyang. Kaya lalong binigyan nila ng assurance ang kanilang mga fans na huwag mag-alala sa mga intriga or mga chismis tungkol sa kanilang dalawa. Kasi nga hanggang dulo na daw silang dalawa. O diba? Sinong hindi kinilig sa mga sinabi na yan ni JM Ibarra? Basta itinuro ni Fyang at alam natin na botong-boto daw ang daddy ni Fyang kay GM. Ganun din naman ang pamilya Ibarra, full force din silang pumunta para suportahan itong si Fyang. So again, congratulations Fyang G. Alam kong masayang masaya ka at malayo na ang narating mo from PBB na maraming bashers ngayon. Paglabas mo ng outside world, ikaw pala ang may pinakamaraming fans. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong maka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye! Chill-chill lang guys!